Grabe yung mga fake news na lumalabas ngayon, kahit sa mga comment section lumalabas yung mga fake news. Itong video na to guys ang magpapatotoo kung ano mga nagaganap at mga nangyayari at impormasyong totoo ang video na ito. Itong video na to guys ang magpapatunay kung ano ba ang nakaganapan ng mga nangyayari ngayon dun kay Jhorus. Ang daming mga haka-haka guys or false information or fake news na kumakalat hanggang sa ngayon. Grabe. Alam nyo ba guys is na-notice na po ng rapper Aklan ang mga pangyayaring ito sa batang 15 years old na si Jhorus Flores ay biglang nawala dun sa Polo, Banga, Aklan. Ang nangyaring ito guys is super viral talaga sa lahat ng dako ng social media platform dahil sa pangyayaring ito. Lahat ng mga fake news or mga false information na nangyayari, nananahimik pa rin po ang pamilya Flores sa mga pangyayaring ito kahit ang dami ng false information. Diyos ko guys, tigilan nyo na po yung mga impormasyong mali. Dito sa video na to is malalaman nyo kung ano ang totoong mga nangyayari doon sa kanila. Kahit saan ako guys tumingin guys, puro fake news na nakikita ko guys. Lahat na lang talaga. Ang dami. Lalo na sa Black App. Dahil viral ang batang ito, lahat na lang talaga gagawin nila para sa content. Yes guys, pwede ka namang gumawa ng content about dito sa bata na to. Pero wag mo naman ilakip ang hindi tamang impormasyon tungkol dito. Guys, naghihirap ang family nila ngayon dahil dyan. Pero nananahimik pa rin sila katulad ng video dyan sa likod ko. Katulad ng picture dyan sa likod ko na ipa-flash ko. Katulad dyan. Nananahimik sila guys dahil ayaw na nila ng gulo. Pero anong ginagawa nyo guys? Lahat ng mga fake news na pinapost, hindi lahat ha. Alam kong ang dami sa atin ng nag-aantay ng balita tungkol sa batang na to. Pero huwag kayo maniwala naman sa mga fake news na nakita na wala pa. Basahin nyo na lang po ang caption ng video na ito para malaman nyo po ang buong kwento noong February 23. Okay? Iwasan ang fake news at false information. God bless guys.